Nauwi sa malungkot na pangyayari ang dapat sana ay masayang pagtitipon sa buhay ng bagong kasal na sina Revan at Hanin Isho. Araw ng Martes, September twenty-six, twenty twenty-three, habang sumasayaw ang bagong kasal sa Al-Haytham Wedding Hall sa Nineveh Governorate, Iraq, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Biglang nasunog ang kisame na ikinaalarma ng mga taong naroon. Sa nakunang video na kumalat sa social media, makikita ang mga taong nagmamadaling lumabas sa nasabing lugar at may ilan pang buhat-buhat ang mga maliliit na bata. Umabot sa isang daan at pito katao ang nasawi sa insidente ayon sa ulat at mahigit isang daan rin ang sugatan. Sa paunang investigasyon ay lumilitaw na gawa sa highly flammable construction materials ang gusali na dahilan sa mabilis na pagkalat ng apoy at gumuho rin ang kisame. Ligtas naman ang mga bagong kasal, ngunit matindi ang kanilang pagluluksa dahil hindi lamang mga bisita ang nawala sa pangyayari, maging ang kanilang mga kamag-anak ay nasawi rin. Sa panayam sa mag-asawa ng Sky News noong October one, twenty twenty-three, mapapansin na ang groom lamang ang nagsasalita at tulala pa rin ang kanyang asawang si Hanin. Saad ni Revan, noong nakita niya na nagsimula ang apoy ay kaagad niyang hinila ang asawa upang makaalis sila at makapunta sa entrance ng kusina. Nabanggit din niya na nagtamo ng injury ang kanyang misis sa binti dahil sa naapakan ito ng mga taong nagmamadali ring makalabas. Dagdag pa niya ay nakaharap man sila ngayon sa media, ngunit sa kaloob-looban ay para na rin silang namatay sa nangyari. Hindi na rin raw sila maaring manirahan sa kanilang lugar dahil sa bawat pagkakataon na sinusubukan nilang maging masaya ay kalunos-lunos ang nangyayari. Kung kaya ay mas makabubuti na umalis sila. Saad ng groom, "It's true we're sitting in front of you, alive. But inside we're dead, we're numb, we're dead inside. We can't live here anymore. I mean, every time we try to have some happiness, something tragic happens to us and destroys the happiness. So it's best for us to leave." Nagtatago ngayon ang bagong kasal dahil sila ang sinisisi ng ilang mga bisitang namatayan ng kapamilya. Sa balitang inilabas, sa mga bisitang nakaligtas, bawat pamilya ay may dalawa hanggang limang miyembro ng pamilya ang namatay. Sampu sa kapamilya ng bride, kasama na ang ina at kapatid nito ang nasawi sa pangyayari. Labing apat na katao, kasama ang venue owner ang inaresto dahil sa trahedya.